Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mas gusto na lamang nga po ng Golden State Warriors na i-trade si Jonathan Kuminga ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang tinapos na nga po ng Los Angeles Lakers ang trade kay Dalton Knecht. Sinabi na nga po mga katrops ng Golden State Warriors na ayaw nga po nilang i-trade si Brandin Podziemski sa ibang kupunan, gayong naniniwala nga po sila na magiging isa itong ganap na superstar sa mga susunod na taon sa N B A. Ito rin naman nga po ang mismong rason bakit itinigil na nga po nila ang pakikipag-usap sa kupunan ng Utah Jazz patungkol sa trade ni Lauri Markkanen ng mga nagdaang araw. At ayon pa nga po sa pinakahuling inilabas na balita ng isang N B A insider, mas willing pa nga daw po ang Golden State Warriors na i-trade si Jonathan Kuminga kesa kay Brandin Podziemski. Yes, open nga po ang kanilang kupunan na i-offer o ibigay sa Utah Jazz si Kuminga bilang kapalit ni Markkanen sa isang trade. Pero hindi rin naman nga po ito nakakagulat since halos magkaparehas rin naman nga po ang role at posisyon nilang dalawa sa loob ng court. Isa pa, si Kuminga na lang naman nga po ang nag-iisa na lang player na merong mataas na trade value ngayong offseason. Kaya kung gusto man nga po talaga ng kanilang team na gumawa ng pagbabago at gusto nga po nilang mapalakas ang kanilang lineup, ay kakailanganin nga po nila itong i-trade sa lalong madaling panahon. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tinapos na nga na po ng Los Angeles Lakers ang trade kay Dalton Knecht. Pinagdedebatehan na nga po ngayon mga katrops ng ilang mga fans kung tama nga ba ang sinabi ni Paul Pierce nung nakarang araw na pag-trade ng Lakers kay Dalton Knecht ngayong offseason para makakuha sila ng third superstar kagaya na lamang ni Lauri Markkanen. May ilan nga pong mga nag-agree dito gayong isa nga po ito sa mga susi para magkaroon sila ng championship lineup. At meron rin naman nga po nagsabi na hindi nga po nila isasakripisyo si Dalton Knecht since dahil nga po sa ipinakita na itong performance sa Summer League ay napakalaki na nga po ng potensyal nito na maging isang future superstar at maging franchise player ng Lakers sa mga susunod na taon. Nakaabot pa nga po mismo kay Rob Pelinka sa isang interview ang ganitong klaseng ideya, ngunit ayon nga po sa naging pahayag nito sa harap ng media, hindi rin naman nga po sumagi ni isang beses sa kanilang isipan ang ganyang klaseng ideya since simula pa lamang nga po ng madraft nila ito, ay sigurado na nga po agad sila na malaki ang maitutulong nito sa kanilang team sa susunod na season. Nakita na rin naman nga po nilang potensyal nito na maging isang superstar sa mga susunod na taon sa N B A, kaya wala nga po silang sapat na rason para i-trade nila siya sa ibang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.